Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ayan, ngayon po ang gagawin natin ay mag-aabono po ulit tayo ngayon ng ating mga tanim. Yung ating talong, ayan po. Kita nyo naman ah. Ayan. Medyo nawala na yung ano, sigla ng talong dahil matagal ko na rin po hindi na aabonuhan. Tapos yung papaya na yun, lagyan din natin kaunting abono. Kasi madilaw na yung dahon niya. Atin pong papaanahin ng abono para medyo lumago ulit. Ayan. At tayo po ay maglalagay muna ng abono sa lalagyan. At yung ating talong. Ayan. Hindi po, at tingnan po akong
Wala ito.
ano yung natin. Ba't nabasa na yata ito? Ba't ganun? Ayan guys, namumuo na yung ating ano, abono. Ito mga kaya nito, hindi na ito na lagyan ng ano, tumubo ito. Bakit nabasa ganito to?
Bakit?
Ano to, nabasa?
Hindi ko ba nagagamit?
Ba't lumambot?
Ikaw lang may nagagamit yan.
Ha? Ba't ganun? Lumambot na guys yung ano natin ah, abono. Ano? Okay na. Yung people, natunaw na eh. Tatlong sachet lang naman po yung ginagamit natin dito. Pero dito sa ito kasi talong na to, tumubo na lang sa ugat. Ito yung tuod niya, namatay na. Mamaya, pakita ko po sa inyo. Ngayon, magkano muna po tayo ng ano, abono. Ang una natin na abonohan ito. Para dito lang muna yung titimplahin kong abono. Ito, parang ano, parang nalalanta na ito. Kulang yata sa tubig. Tignan muna natin ang tubig. Diligan muna. Bago abono.
Puno sa tubig. Yan. Mamaya-maya, abunuhan natin yan. Ngayon, lalagyan natin ng ito munang ano, ganito lang paglalagay ng abono guys. Eh. Mga kaibigan yan, ganyan lang po. Ganyan lang po kadami yung isang ano, isang calcium. Kasi konti lang naman ang ano natin eh, abono natin. Ganyan lang din po kadami. Tapos itong ano, lagyan din natin ng kaunti siguro. Ano ko na yun. Haluin lang po natin mabuti para ano, binuhos natin doon sa puno. Timpla natin ng konti. Isayin muna natin. Parang siya lang naman tsaka yung talong mga bunuhan. Hatiin ko na lang po doon sa dalawang puno. Para hindi sila mabigla. Yan lang naman pong dalawang yan ang abunuhan natin. So magkahalo na po yung talong. Tsaka yung ano, ampalaya. Lalagyan po natin yung mga puno nito. Ano, natin ibuhos sa ano nila. Ano, ganyan din. Bali lang naman po siguro yung papaya, ano din natin ng konti ito. Lagyan natin ng lit at saka ano, itong urea. Medyo malakas pa naman sa abono itong ano, papaya. Ito na lang natin ito.
Ito para dito sa ano, papaya. Hindi ko na nilagyan ng calcium kasi malaki naman na siya. So malunggay, hindi na ito. Ayan. Ay lang natin. Kailangan na kasi maraming tubig eh. Nakabasa yung calcium. Ayan po mga kaibigan, ito yung ating mga inabunuhan. Ayan yung papaya. Ayan. Medyo ano siya, payat eh.
Tapos, ito po kasing talong na to, yan. Kita nyo naman, oh, tumubo lang po siya doon sa bandang ilalim. Kita nyo itong pinakaibabaw yan, oh, namatay. Yung tuod niya. Ano, ganito yung nangyari, nagkasakit siya ng gano'n. Oh, saan niya nakuha yung sakit na yun? Namatay yung ibabaw niya. Tapos itong kabiyak ng talong, yan. Ganyan. Ito po dati, ano, maraming bunga, yan. Nakita nyo naman, madami mga pinagtanggalan ng bunga yan. Oh. Dami ko po nakuha dito, sa dalawang puno yan, may mahigit 2 kilo po siguro yung nakuha namin dyan na talong. Tapos yan, ang kalamansi, nabunga na rin. Ano, kung kita yung bunga ito. Yan po, nakikita nyo. Yan, oh. Yung dalawang piraso. Yan. May ilang piraso na rin po kami nakuha dito. Yan. Tapos itong malunggay, yan. Pinutol na muna, papatubuin na ulit. Ang ganda sana niya kung mapuputol dito banda eh. Ano. Dito lang banda sana. Kaya lang, wala tayong ano, lagari. Baka pag initak, mamatay. Eh. Sa tablang po kasi yan. Eh. Tablang po yung ano yan. Tapos ito yung isa sa timba. Ito. Pag tumubo na yun, ito naman puputulin ulit dito. Putulin ulit yan. Kasi mabilis nang humaba malunggay eh. Kaya maganda sana may lagari. Dito sana putulin. Ang banda na to. Yan. Yan lang po yung mga luyang tanim ni Mrs. Ano, madami na. Ano nagtatanim-tanim yan. Tapos pag ano, nabunuhan ko lang. Hindi po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga subscriber, silent viewer. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga nanonood nitong aking munting channel. Sana ay patuloy nyo kong samahan. At hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. Thank you po.